Ba, two bars na kaagad. Tamang stroll lang muna kami ni, ano, ni Anderson. Ang gamit namin ay e-bike.
Oh my God! Wow!
Dito na kami sa, ano, Pagsanjan. Bibili na kami sa Pagsanjan, mga kabiyahe. Tama mo. Two bars na lang ang ating battery.
Dito Pogs, aabot kaya tayo?
Aabot dyan. Tiwala ka lang. Ah, aabot tayo.
Aabot kaya sa paroroonan.
Aabot tayo niyan. Ba? Alright. Alright, tamang istorya lang kami. Okay, three bars. Kaya yan, aabot pa tayo ng ano yan.
<laughs>
Makakarating pa tayo ng ano yan, ng pila.
Pabalik, magtutulak na.
Tutulak na kami pabalik, mga kabiyahe. Ah, three bars na lang yung aming battery. Ito, ilog, ilog ng pagsawitan niya, mga kabiyahe. Nasa highway tayo. E-bike muna ang gamit natin ngayon, mga kabiyahe. Gawa na ang ating motor ay nag-overheat. Overheat, mga kabiyahe. Kaya bumili tayo ng ano, ng coolant. Tayo ng coolant.
At meron silang
Sayang, hindi tayo umabot ng bukas sa Motor Mall. Sana tayo bibili ng ano, ng ulam, kaya lang sarado na.
Long ride sa malapit.
Oo.
Uy! Labas ng sakit.
Oo. Kaya papasok na tayo sa aming barangay mga kabiyahe, Patimbao. Sa Patimbao. Yan. May busina yan ha.
May sound trip pa yan.
May sounds pa, kaya lang wala tayong U S B. <laughs> Minsan, i-ano natin to. Ibibiyahe natin to mga kabiyahe.
Pwede na!
Biyahe tayo ng palengke. Palengke, palengke, palengke. <laughs> Biyahe tayo palengke. Yan, ito ang aming barangay oh. Yan, ang barangay namin. Ito nyo mga kabiyahe, ah, medyo malayo-layo din yung ano, yung pinuntahan namin. Yung three bars, hindi nabawasan yung three bars oh. three bars pa rin. Traffic.
Traffic sa EDSA.
Saan natin ang aircon? Yan.
Ayun.
Oh, di ba? In fairness, oh. May aircon yan mga kabiyahe, oh.
Ang galing! Ang galing!
Oh, di ba?
Saan ka pa?
Pag binabanas ka, buksan mo yung aircon.
Sana all.
Lalamig na ako mga kabiyahe. Lakas ang aircon nito. Lakas.
Full charge.
<laughs> Wee! Wee!
Dito na tayo, malapit tayo sa home base. Tayo sa home base.
Naka four wheels.
Yan o. Dito na tayo. Uwi! Okay. Nandito na tayo mga kabiyahe. At reverse tayo, reverse.
Maganda, may ganun ka na lang para may pampalitan ka, ano.
Ah. Alright, so ayun mga kabiyahe at mga kasoward, at naka dito na nga tayo sa ano, sa amin. <laughs> At ito, ginarahe ko na nga ang ano, e-bike. Ah, nakagarahe na mga kabiyahe.